Hey, what's up? It's Friday, new O T. Andito nga pala ako ngayon sa Lawson kasi at para masubukan ko naman yung mga iba't ibang pagkain nila dito. Pero for the first time muna nating pagpunta dito, ang una ko munang kakainin dito is, syempre, yung favorite ko is chicken. Nag-order ako dito ng one piece chicken at saka two rice. Hindi mawawala ang rice basta't ako. Kasi nga malakas akong kumain ng rice. Joke lang. Di naman sa ganun. Basta masarap kasing kumain pag madaming kanin eh. Pero depende na sa'yo yan. Um, para sa akin as first timer kumain dito sa Lawson Convenience Store, ah, para sa akin yung chicken nila is good naman, yung kanin nila hindi lata, yung chicken talaga nila is hindi siya tender juicy. Tender juicy? Ba't napunta sa tender juicy? Grabe. Ang chicken nila is maganda, malutong, pati yung buto pwede mong kainin. Basta masarap talaga. After kong kumain, may dala-dala pala akong dessert dito. Galing to sa company namin. In-order ko pa to sa katrabaho ko. one hundred pesos only. Napakasulit talaga, napakasarap. Kung gusto nyong mag-order, ilalagay ko doon yung Facebook niya. Ano pang inaantay mo, mag-order ka na. Okay, bye-bye.